Happy Monday, mga kabrigada! At syempre, ito, live na live tayo ngayon sa Caniogan, Pasig City. O, di niya kaya yun. <laughs> Di kaya. Ayan, so ito na nga, no, kung makikita niyo sa likuran, ayan, meron na tayong mga paninda dito. Medyo nakibahay-bahay muna nga tayo. Pero dahil bago tayo makipabahay-bahay kanina, ay nag-ikot-ikot na tayo syempre para magtanong sa ating question for today na kung sila ba, sangayon ba sila dito sa dagdag, no, na 50,000, kumbaga ano yung 50,000 na sahod para sa entry level ng mga teachers. At ito naman ang kanilang kasagutan.
Pwede naman po. Mahirap po kasi po magturo eh. Lalo na po pag ang mga bata ay pasaway. Kung kaya po ng kayang ipasahod. Pero mas maganda po kung may ipasahod.
Oo, sang-ayon ako roon para maano na may mga teacher. Eh, mahirap ang maging teacher eh, kasi may anak din akong teacher eh. Mahirap mga sweldo ng teacher.
Mas malaki na po yun kasi para naman kahit papaano may panggastos sila sa mga anak nila, saka 'pag maliit na kasi kulang pa yung kikitain nila, eh. Kaya tama lang yung inano niyo sa ano niyo.
Oo, payag ako. Kung talagang obligado na sa kanila 'yun.
Ayan, Brigada Lay and Brigada Abs, nagbabalik na nga tayo na at kasama natin ngayon, syempre, ang ating very handsome na kasama na si Tatay Richard. Good morning, sir!
Isig.
Morning.
Mm.
Ano, di niya kinaya, kasama ko po si Sir Richard ngayon. At syempre, no, dahil, for alam niyo na, dahil bilang Diyosa ng Kalsada, ay magtatanong-tanong pa rin tayo ngayon. Bale, sir, ask po namin sa inyo yung question namin for today. Bale, kayo po ba, sir, sang-ayon po ba kayo dito sa hinihiling po na 50,000 daw po na sahod for entry level ng mga teachers natin?
Siguro sa ngayon okay naman kasi ang ng mga teacher, siyempre naging estudyante rin ako before. Ang mga teacher ay talagang napakahirap talaga ng pinagdadaanan niyan sa pagtuturo para matuto yung mga bata at hindi sila kumbaga sa malapit sa mga ibang gawain at makapag-aral sila mabuti at the same time, kung nakatapos sila, matulungan nila yung mga magulang nila in the future. So, ang mga teacher talaga is yung pinaka-pinaka-nanay natin yan eh. Kumbaga sa ano, second nanay natin lang. So, siguro nararapat lang bigyan sila ng dagdag na sahod sila. Sige.
Ayan. So narinig natin, Brigada Leon, Brigada Abs, no, ang ganda ng sinabi ni Sir Richard. Kaya nga, kahit ako personally, saludo ako sa ating mga teachers, no? And syempre, saludo ako sa aking ate na isa ring teacher. Saludo po. <laughs> At ayun ang ano, syempre, baka may gustong batiin si Sir. Sir, baka may gusto po kayong batiin kapamilya, kaibigan, or whatever.
Shoutout dyan sa family ko, family tat ko, sa mga barkada dyan, tropa. O, yun lang. Salamat.
Ayan. Parang kanina kasi nautusan si Sir, eh. Sabi, ipopromote daw niya ang tindahan ni ate. <laughs> Ayan, kung gusto niya daw bumili ng mga goodies, ayan, pwede kayong pumunta dito sa may Caniogan lang, no, para bumili kay nanay. At syempre, ayun na nga, Brigada Lay and Brigada House, dahil ber months na, Ay, meron tayo for the small, small gift lang. At ito na, for the bababa na.
Yan, yan, yan. Abangan natin.
Okay, <laughs> ngayon na naman, syempre, ang dala ni Diyosa ay, ito pa rin, pamasko pa rin.
Ano meron ngayon? Anong dala ng Diyosa? Obo.
Syempre, sasayaw muna natin. Tarararara. <laughs> Ayan, sir, bali, ito po dito sa atin.
Ay, wag na, wag ka nang sumayaw. Diretso na tayo sa bigay, wag nang sumayaw, ha.
Ayan, sir, ano pong gusto niyo piliin po dito?
<laughs> Oh.
Sabi ko na nga ba, hindi talaga dapat sumayaw eh.
Oo nga eh.
<laughs> Ayan. Final answer na po ba yan, sir?
Oh.
Ayan, so makikita na natin kung ano ang nakuha ni sir na load, no?
Sige.
Ayan, bali papahila na natin kay sir.
Sige nga, sige nga. Oh, yan, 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 yan.
Ah, ang kanya nakuha!
Opo, opo. Uy, wala.
Siya ang pinakaswerte. 100 pesos load po siya.
Ayun.
Wow!
Congratulations.
Yan, so bali pakita natin, sir.
Okay na yan. Mm.
Ano naman po masasabi niyo, sir? Meron na po kayo 100 pesos load.
Thank you. Thank you po. Thank you.
Ayan. At ayun na nga, Brigada Lay, <laughs> Brigada Up.
<laughs>
Dahil mukhang magloloadan pa tayo, ay for the babay na ay inyong Diyosa ng kalsada.
Mm.
Kaya naman, in the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and